Wow!
Uh, uh, <laughs> number one pa lang yan.
<laughs>
Ito yung number two. Pipindutin mo lang to. Pataas. Uy, <laughs> number two lang yan ha.
Ayun!
Oh. Number three. Oh.
Sarap!
Uh, oh. Parang ano na, pwede nang gawing blower. Oh. <laughs> Lakas. Ay, may mas mataas pa pala. Oh.
sixty.
sixty. Mm. Ah, isa pa. Oh, may mas mataas pa. Isa pa.
Hanggang one hundred yan.
one hundred. Galing. Oh. Ah!
Wow!
Oh, kasi dito, kita-kita sa buhok mo. Oh, dito, pakita dito kay Lysel.
Wow!
Oh! <laughs> Lakas. Napakalakas pala nito. Ang ganda.
Layo mo, daddy. Layo, layo. Oh, mas malak ang lakas.
Ayan, walang walang kakwenta-kwenta pala to eh. Oh, wala yun, wala na.
Wala na.
Oh, wala na.
Wala. Ante.
Oh, ito, ito, ito.
<laughs>
Oh. Oh!
Oh. <laughs>
<laughs> Oh, mga kaibigan, kung gusto niyo nito, oh, napakamura lang po nito sa TikTok. Oh, nakuha namin, napakaganda ng quality. Tingnan mo, oh, yung battery niya, Rose. one, twenty, forty, sixty, eighty, one hundred. Lakas niyan mga kaibigan, tingnan sa mga. Oh, si Lysel. Uh, lakas. Uh, uh, lakas. Ah, click niyo na yung yellow basket para maka-order kayo mga kaibigan.